Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng CALABARZON. Ihahatid sa inyo ni Rose Ann Sibag, ang inyong tagapagbalita. Rose Ann Sibag.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, 2 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay October 30, 2025, araw po ng Huwebes, at ito ang programang Express Balita alas 12. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, Regional Most Wanted sa Laguna, arestado ng Carmona City Police. Mga magsasaka at mangingisda sa Quezon Province nagprotesta laban sa umano'y korupsyon sa DAR at DENR. Lalaking wanted sa qualified rape at lascivious conduct, arestado naman sa Calamba City, Laguna. At mahigit 10,000 police at personnel ng Pro Calabarzon ipakakalat sa rehiyon para sa ligtas na undas sa 2025. Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, kami pong inyong mga lingkod, ako pong inyong lingkod, Rose Anna Sibag. Mga kaakibat, naaresto nga po ng mga tauhan ng Carmona Component City Police Station ang isang regional level most wanted person sa isinagawang operasyon sa Biñan City, Laguna, dakong alas 5 ng hapon. Kahapon po yan, October 29. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Melvin M. Balba, hepe ng Carmona Component City Police, ang suspect na si alias Reynald, residente rin ng Biñan. Anya, inaresto ang akusado sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong 3 counts of sexual assault sa ilalim po yan ng Article 266-A2 ng Revised Penal Code kaugnay ng RA 7610 at gayon din ay kasong rape, no bail sa ilalim po yan ng Article 266-A1 na inamyendahan ng RA 11648. Inisyo po ito ng RTC Branch 109 na may petsang October 22, 2025 na may 600,000 pesos na bail recommended para sa sexual assault. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Carmona CCPS ang naturang suspect. Mga kaakibat, nagsasagawa naman po ng pagpupulong ang Quezon Police Provincial Office o QPPO, kasama po dyan ang mga kinatawan ng bangko, malls at iba pang institusyong pampinansyal sa ilalim ng Provincial Joint Anti-Bank Robbery and Cybercrime Coordinating Committee. Dito po tinalakay ang mga kaso ng bank robbery, seguridad ng mga establishmento at mga insidente ng cybercrime na may kaugnayan sa online transactions. Layunin po ng inisyatibo na palakasin ang koordinasyon ng PNP at mga stakeholder upang mapigilan ang mga krimeng ang target ay financial sector at mapanatili ang kaligtasan ng publiko sa buong lalawigan ng Quezon.
Sa iba pang mga balita, arestado naman po ng Calamba Component at City Police Station ang isang tinaguriang regional level most wanted person sa isinagawang manhunt operation sa Barangay Parian, Calamba City nito lamang pong Miyerkules ng gabi. Tinukoy po ni Laguna Police Acting Provincial Director Police Colonel Jonar R. Yupio ang suspect sa alias na Mike, residente rin ng naturang lungsod. Batay po sa ulat ni Police Lieutenant Colonel Dennis C. De Guzman, hepe ng Calamba CCPS, inaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ni Honorable Alvin B. Tangwangco, Acting Presiding Judge ng RTC Branch 8, Calamba City. Nahaharap po si alias Mike sa 7 bilang ng qualified rape na walang piyansa at 2 bilang ng lascivious conduct na may 180,000 pesos na bail recommended bawat isa. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Calamba City Police ang akusado at agad na pong naipagbigay alam sa korte ang kanyang pagkakaaresto. Oras mga kaakibat, 6 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nasa mahigit 100 kabataan naman at magsasaka ang nagprotesta kamakailan sa harapuyan ng Hacienda Matias sa San Francisco, Quezon kasama ang kanilang mga pamilya para ipanawagan ang pagtigil sa korupsyon at kawalan ng hustisya sa pagpapatupad ng mga programang pang-agrikultura at kalikasan. Giit po ng mga nagprotesta ang Department of Agrarian Reform o DAR at Department of Environment and Natural Resources o DENR ay dapat managot. Ito po ay sa umano'y anomalya sa Foreshore Lease Agreement na inaprubahan ng DENR na naglagay sa panganib sa kanilang mga pangisdaan at sakahan, pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ng mga residente. Nananawagan din po sila sa pamahalaan na imbestigahan ang irregularidad, itigil ang mga kontratang pumabor umano sa malaking interes at tiyaking mapoprotektahan ang karapatan ng mga magsasaka at mangingisda sa kanilang lupa at likas yaman. Mga kaakibat, magpapakalat naman po ang Police Regional Office Calabarzon ng kabuang 10,233 personnel para tiyaking ligtas at maayos ang paggunita ng Undas 2025. Ayon po kay Police Brigadier General Paul Kenneth T. Lucas, 2,500 police ang direktang ide-deploy sa rehiyon habang 1,696 personnel mula sa iba't ibang ahensya at 6,037 force multipliers ang tutulong sa pagbabantay sa mga sementeryo, terminal, pantalan at mga pangunahing kalsada. Ang mga tauhan po ay itatalaga sa 626 na sementeryo at Memorial Park, 32 na bus terminals, 22 na pantalan at 169 motorist at police assistance desk sa buong Calabarzon.
Giit po ni General Lucas, handa ang buong puwersa ng pulisya sa pagpapatupad ng Oplan Kaluluwa 2025 at Ligtas Undas 2025 upang matiyak ang mapayapang paggunita ng undas. Hinimok din po niya ang publiko na makipagtulungan sa mga otoridad at agad i-report ang anumang kahina-hinalang aktibidad. Samantala mga kaakibat, naging masaya, makulay at memorable ang selebrasyon ng Enchanted Kingdom o EK, ang kauna-unahang world-class theme park sa Pilipinas ng kanilang ikatatlumpung anibersaryo na may temang Forever Enchanted nito lamang pong October 18 at 19. Tampok sa dalawang araw na pagdiriwang ang anniversary shows, concerts at Grand Parade na dinaluhan ng libo-libong bisita. Pinalawig din ang park hours mula po 10 a.m. hanggang 11 p.m. upang bigyang daan ang mga aktibidad. Muli nga pong binuksan sa publiko ang Space Shuttle, isa sa pinakatanyag na rides ng EK matapos ang ginawang magical upgrade na eksaktong natapos bago ang anibersaryo. Binuksan ang selebrasyon sa palabas na Wheel of Fate, The Magical Journey of Eldar the Wizard, kung saan ginamit ang malaking Ferris wheel bilang bahagi ng unang production mapping show ng EK. Sinundan po ito ng Echoes of Enchantment Grand Parade na nagpakita naman ng makukulay na floats mula sa 3 dekada ng kasaysayan ng park. Noong October 18, itinampok po ang gabi ng Saribuhay, an Enchanting Filipino Concert bilang bahagi ng relaunch ng Agila, The Experience Saribuhay na layunin pong hikayatin ang mga Pilipino na pangalagaan ang likas na yaman ng bansa. Lumabas sa entablado sina Rob Deniel, Manila Philharmonic Orchestra o Orchestra, Rita Daniela at Gigi Dalana kasama po siyempre ang EK Homegrown Talents na SMS at Kingsmen. Naging tampok din sa unang gabi ang Magic of Saribuhay, a Pyro Musical Spectacle, isa pong pambihirang fireworks at music show na tampok naman ang awiting Everyday, Everyday ng Enchanted Kingdom. Noong October 19 naman, mahigit 11,000 park goers ang dumalo sa Forever Enchanted Live, ang 30th anniversary concert ng EK. Tampok po dito sina Over October, Cup of Joe, G-Force at ang Parokya ni Edgar na nagbigay sorpresang performance kasama ang iba pang OPM artist. Tinapos po ni Eldar the Wizard ang pagdiriwang sa pamamagitan ng engrandeng fireworks show na tinawag na Memories of Magic, Sky Wizardry Extravaganza. Ayon po kay Mr. Nico R. Mamon, EK sa 30th Anniversary Chairman, patuloy silang maghahatid ng mga bagong karanasang puno ng saya at hiwaga.
Sa iba pang mga balita, mga kaakibat, nagniningning naman ang diwa ng Pasko sa SM Center San Pedro matapos idaos ang Christmas Centerpiece Lighting Ceremony na nagpa-sparkle sa gabi ng mall goer dahil sa makulay at Winter Wonderland theme na dekorasyon nito. Dumalo sa selebrasyon sina SM Center San Pedro Assistant Mall Manager Michael Diaz, SM Hypermarket Supervisor Jen Raffle, SM Assistant Vice President for South 3 Angel Torreja at SM Appliance Supervisor Joshua Penacame. Tampok sa okasyon ang Winter Wonderland themed centerpiece na agad nga pong hinangaan ng mga mall goer dahil sa makulay nitong disenyo na nakapagbigay ng masayang atmosphere. Oras, mga kaakibat, 11 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Dako naman po tayo sa balitang pambansa. Masayang ibinahagi ni CIBAC Party List Representative Brother Eddie Villanueva ang pagpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Republic Act No. 12312 o Anti-Pogo Act of 2025 na tuluyang nagbabawal sa lahat po ng offshore gaming operations sa bansa, kasama na po dyan ang mga service providers at hubs. Bilang principal author ng batas, iginiit ni Villanueva na ito ay isang moral at social victory laban sa mga suliraning dulot ng Pogo industry. Saklaw ng batas, ang kabuang pagbabawal sa lahat ng offshore gaming operations, pagkansela ng mga lisensya, pagpawalang bisa ng work permits at gayon din ng visa ng mga banyagang manggagawa at pag-ugnay ng Pogo sa mga kasong money laundering at human trafficking. Kasama rin po dito ang Filipino Workers Transition Program ng DOLE at TESDA para tulungan ang mga mawawalan ng trabaho at ang Oversight Committee sa pangunguna po ng PAOCC, DOJ, DICT at DILG upang tiyakin ang maayos na implementasyon. Tiniyak din po ng mambabatas ang patuloy na laban ng CIBAC sa lahat ng uri ng online at iligal na sugal at pagsusulong ng kultura ng sipag at marangal na kabuhayan bilang tunay na daan tungo sa mas mabuting pamumuhay. Samantala, mga kaakibat, nanawagan naman si DOLE Secretary Bienvenido Laguesma sa mga employer na payagan ang kanilang mga empleyado na gamitin ang kanilang leave. Sir Aaron, nag-file ka na ba ng leave? Hindi pa raw. Okay, mukhang pwede naman yan. Kami nang bahala. <laughs> Kami nang bahala and we'll make sure na hindi ka kawawa. Oo. <laughs> Ito raw po ay upang makauwi ang mga manggagawa sa kanilang mga probinsya o sa labas ng NCR ng mas maaga at makadalaw sa mga puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Ipinaalala rin po ng kalihim ang tamang pasahod para sa mga empleyadong magtatrabaho bukas, October 31, at gayon din po sa November 1 at November 2 na mga special non-working holiday. Ayon pa sa kanya, may dagdag na 30% Na premium pay sa mga araw na ito kung papasok ang mga manggagawa. Oras mga kaakibat, 14 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Papanatilihin naman ng Civil Aeronautics Board o CAB ang airline fuel surcharge sa level 4 pagdating po yan ng buwan ng Nobyembre. Ito na po ang pang-apat na buwan na sunod na napanatili sa level 4 ang fuel surcharge. Nangangahulugan po nito na magbabayad ang mga pasahero mula 117 pesos hanggang 342 pesos kada pasahero sa mga domestic flights na galing sa Pilipinas. Habang aabot po mula 385.70 centavos hanggang 2,867 pesos kada pasahero para sa international flight. Ang fuel surcharge ay sinisingil po ng mga airline companies sa mga pasahero para sa katiyakan din ng mga airline companies sa pabago-bagong presyo ng langis. Samantala mga kaakibat, pinaalalahanan naman po ng Department of Health ang publiko na mag-ingat ngayong panahon ng amihan, lalo na sa mga sakit na kalimitang nararanasan sa ganitong panahon. Ang amihan ay nagdadala po ng malamig at tuyong hangin na karaniwang nararanasan mula buwan ng Nobyembre hanggang Marso, kaya naman mahalagang maging handa at protektado. Ilan nga po sa mga sakit na madalas na nagiging problema sa panahon ng amihan ay ang trangkaso na kilala rin bilang influenza, ang sipon na kadalasang may kasamang ubo at bahing, ang pulmonya, isa pong impeksyon sa baga na maaring magdulot ng hirap sa paghinga, allergic rhinitis na nagiging sanhi po ng pangangati ng ilong at pagbahing dahil naman po yan sa mga allergens. At hindi lang yan mga kaakibat, pati rin po ang panunuyo ng balat na maaari ring magresulta ng eczema, isa pong kondisyon kung saan nagkakaroon ng pangangati at pamamaga ang balat. Upang maiwasan ang paglaganap ng mga sakit na ito, nagbigay po ang DOH ng ilang mahalagang paalala at rekomendasyon. Kabilang po dito ang regular na paghuhugas ng kamay gamit ang sabon at tubig, lalo na bago kumain at pagkatapos gumamit ng banyo. Kung nakararanas ng sintomas ng sakit, pinapayuhan naman ang pananatili sa bahay upang hindi makahawa sa iba. Mahalaga rin ang pagsusuot ng face mask kapag lumabas ng bahay, lalo na sa mga mataong lugar upang maprotektahan ang sarili at ang iba. Mga kaakibat, muli naman pong nanawagan ang Philippine National Police ng kapayapaan at paglaban sa anumang uri ng karahasan sa Pilipinas. Panawagan po ito ng Philippine National Police sa mga grupong sangkot sa rido sa Tipo-Tipo Basilan na siyang sanhi ng nangyaring labanan nito lamang.
Mariin din pong kinundina ng PNP o ni PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. ang insidente na nagsimula sa pagkasawi ni Ustaz Nazmi o alias Bahang Tarahin. Dahil dito, inutusan po ni Nartatez ang mga pulis sa lugar na panatilihin ang kapayapaan, kaayusan at itaguyod ang kahalagahan ng buhay, alinsunod na rin sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nagpaabot din po ng pakikiramay ang PNP sa pamilya ni Tarahin, sa buong komunidad ng mga Muslim at sa mga mamamayan ng Basilan sa kanilang pagluluksa. Nakikiisa po ang PNP sa panawagan na maging mahinahon, magpigil at makipagtulungan upang hindi na lumala ang tensyon sa nasabing lugar. Mga kaakibat, simula naman po sa susunod na taon, ang Department of Agriculture o DA na ang mamamahala sa pagpapagawa ng farm-to-market roads na dati pong pinangangasiwaan ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Ang layunin po nito ay upang bigyang pansin ang mga proyekto para sa agrikultura at tiyakin na ang bawat kilometrong matatapos ay makakatulong sa mga magsasaka. Kaugnay po nito, nagpulong na si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. at si Public Works Secretary Vince Dizon upang repasuhin ang mga nakaraang proyekto ng FMR. Tinalakay din po nila ang 1,000 kilometers na farm-to-market road na dapat tapusin sa 2025 at iminungkahi ng DPWH na kumpletuhin ito sa pamamagitan ng isang catch-up plan. Tiniyak po ng DA na handa na silang kunin ang responsibilidad mula sa DPWH sa susunod na taon, alinsunod na rin po sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pabilisin na ang pagtatapos ng infrastruktura sa tamang halaga. Mga kaakibat, antabayanan naman sa aming pagbabalik. Hurricane Melissa nag-iwan po ng malaking pinsala sa Jamaica. Family reunion, nauwi sa trahedya. Apat patay sa banggaan ng kotse at truck sa Iligan City. Anak ni Manny Pacquiao na si Eman Bacosa panalo sa Thrilla in Manila Anniversary Bout. At sa showbiz, pahayag ni Vice Ganda kaugnay sa bulok na classroom sa probinsya ni Heart Evangelista, inalmahan ng Bulusan LGU. Ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas 12. Oras po natin 12:20 ng tanghali.
May lakas na 10,000 watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras mga kaakibat, 12:22 ng tanghali. Nag-iwan nga po ng malaking damyo sa Jamaica ang Category 5 Hurricane Melissa. Ayon po sa Jamaica Public Service, nasa 77% ng kanilang bansa ang walang supply ng kuryente dahil sa hagupit ng bagyo. Aabot naman sa 25 na individual ang nasawi sa Petit Goave, Haiti matapos po na umapaw ang pangunahing ilog doon na nagdulot ng malawakang pagbaha. Samantala, agad naman pong nagpadala ang US State Department ng response team sa lugar at ilang Caribbean countries na dinaanan po ng Hurricane Melissa.
Balita sa Ibayong Dagat.
Aabot naman sa 64 na individual, kabilang po ang 4 na pulis ang nasawi sa malawakang operasyon ng mga otoridad sa Rio de Janeiro, Brazil. Laban po yan sa Comando Vermelho, ang pinakamatandang criminal group sa naturang bansa. Mahigit 2,500 na pulis at sundalo ang nagsagawa ng isang taong planadong operasyon kung saan 81 na individual po ang naaresto. Gumamit pa ng drone ang mga suspect sa pakikipaglaban sa pulisya. Hinimok naman ni Governor Claudio Castro ang mga residente na manatili sa bahay habang nagpapatuloy ang pagsuyod ng mga otoridad sa mga kuta ng sindikato.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Para naman sa detalye ng mga balita sa iba pang lalawigan ng Pilipinas, mga kaakibat, patay ang apat na magkakamag-anak matapos masalpok ng kanilang kotse ang isang truck kamakalawa sa barangay Dalipuga, Iligan City. Ayon po sa inisyal na investigasyon, pauwi na po ang mga biktima mula sa family reunion nang mangyari ang aksidente. Sa lakas ng banggaan, halos pumailalim ang kotse sa truck. Isinugod pa sa ospital ang mga biktima, ngunit tatlo po ang idineklarang dead on arrival habang nasawi rin kalaunan ang isa pa. Agad naman pong sumama ang driver ng truck sa pulisya para sa investigasyon.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Mga kaakibat, nagpadala po ang DSWD o Department of Social Welfare and Development ng 2,500 family food packs sa mga pamilyang lumikas sa Tipo-Tipo Basilan dahil po nga sa tensyon sa pagitan ng MILF at mga grupong kriminal. Ayon po kay Secretary Rex Gatchalian, ang ayuda ay paunang suporta sa lokal na pamahalaan ng Basilan upang matugunan ang pangangailangan ng mga evacuee. Inatasan din po ang Field Office 9 na magdagdag pa ng mga food pack at iba pang kagamitan para sa mga apektadong residente.
Sports Balita.
Para naman sa ating balitang pampalakasan, mga kaakibat, nagwagi nga po si Eman Bacosa, anak ni dating 8th Division World Champion Manny Pacman Pacquiao. Laban po yan kay Nico Salado ng Bohol sa laban na ginanap sa Araneta Coliseum bilang bahagi ng 50th Anniversary Celebration ng Thrilla in Manila. Nakamit po ni Bacosa, 21 years old, ang unanimous decision victory matapos dominahin ang laban sa tatlong round dahilan para mapanatili ang kanyang malinis na record na 7 wins at 0 loss. Ang laban po ay bahagi ng Pacquiao Championship Boxing Series na layong muling buhayin ang lokal na boxing at mabigyang daan o magbigay daan sa mga batang Pilipinong boksingero na makilala sa pandaigdigang entablado.
Sports Balita.
Samantala mga kaakibat, nalusutan naman po ng TNT Tropang 5G ang Meralco Bolts sa overtime game sa score na 198 sa nagpapatuloy po yan na PBA 50th Season Philippine Cup. Itinuturing po na bayani ng laro si Rey Nambatac matapos na maipasok nito ang pull-up jumper sa natitirang 7 segundo ng laro na ginanap sa Ynares Center, Antipolo. Si Nambatac rin ang nagtala ng 4 points sa last quarter para madala ang TNT sa overtime at nahabol po nila ang 23 points sa kalamangan ng Bolts. Dahil dito, mayroon na pong 4 na panalo at isang talo ang TNT kung saan tabla sila ng NLEX. Habang ang Bolts naman ay mayroon pong 3 panalo at 4 na talo.
Show, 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 showbiz, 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 chika.
Time check, it's 12:46 in the afternoon. Para naman sa ating showbiz chika, mga kaakibat, nilinaw po ni Bulusan, Sorsogon Mayor Weng Rafael Romano na walang kinalaman si Heart Evangelista Escudero sa kontrobersyang nag-ugat sa viral remark ni Vice Ganda tungkol po sa bulok na classroom sa Bagakay Elementary School na tinukoy niyang nasa probinsya ni Heart Evangelista. Talaga namang may pa-mention kasi si Vice. Ayon sa alkalde, bagamat nag-donate si Vice ng 67,360 pesos sa paaralan, ang kanyang pahayag na bulok ang eskwelahan o ang classroom at walang reading materials ay nagdulot ng kahihiyan sa paaralan sa bayan ng Bulusan at gayon din sa Department of Education o DepEd. Ang classroom din umano na tinulungan ni Vice na maisaayos ay makeshift classroom lamang na inisyatibo ng mga magulang. Maayos umano ang eskwelahan sa probinsya. Yun naman pala. Oo, siguro nagkaroon lang talaga ng miscommunication, mga kaakibat. Pero kung ang pag-uusapan naman ay mga classroom o eskwelahan dito sa Pilipinas, eh talagang hindi natin maitatanggi na marami ho talagang bulok, no? Bulok na eskwelahan, no? Hindi yung sistema, ha? Kumbaga yung facilities, mga kaakibat, lalo sa mga pampubliko, lalong-lalo na sa mga malalayong lugar, mga kaakibat, hindi natin yan maitatanggi. Well, anyway, dagdag pa ni Romano, patuloy na nagsisikap ang local government at DepEd Sorsogon na mapaganda ang mga pasilidad ng mga pampublikong paaralan at iginiit niyang hindi dapat idawit si Heart Evangelista na kilala rin pong tumutulong sa mga proyekto roon para sa edukasyon ng lalawigan. Ayon, mga kaakibat, no? Eh, kasi kung mabibisita rin po ninyo itong PA ni Heart, eh, galit na galit din, no? Ramdam na ramdam mo ang pagkadismaya sa naging mensahe ngang ito ni Vice Ganda na meron pang pa-mention, no, kay Heart Evangelista. So, kalat na kalat na rin po, no, yung pahayag na iyon sa kanila hong Instagram stories, to be specific, mga kaakibat. Well, anyway, yan lamang po muna ang ating showbiz, chika at balitaan this Thursday afternoon.
Show, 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 showbiz, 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 chika.
Sumainyo mga balita nga tampok sa Express Balita alas 12. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, ako po inyong lingkod, Rose Ann Sibag, manatiling nakatutok sa DZJV 1458, Radyo Calabarzon. Oras po natin 12:30 ng tanghali.
Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang DZJV.